Magandang araw mga kakwentuhan at tayo'y napahinto at nagmuni-muni sapagkat isang malungkot na balita na kahit papaano may kunting saya dahil sa nangyaring uh, beauty pageant, which is yung Miss Universe, ano, na kung saan ang ating representative na si uh, contestant nating si Michelle Dee ay talagang hindi pinalad makapasok sa top five. Ano ang mga rason kung bakit hindi ito pumasok mga kakwentuhan? Ang kaganda-ganda naman ng kanyang uh, talagang kung makikita natin, handang-handa talaga siya eh. Pero ganun pa man, bakit nga ba hindi siya nakapasok? Ayon sa mga narinig natin, ano, na talagang kinain siya, nasapawan siya ng Thailand at saka ng Nicaragua. Kaya hindi talaga siya nakapasok. At saka yung Colombia. At saka nagkamali siya ng blockings doon sa uh, halos mamimili na ng para sa top five. Sayang lang, sayang lang. Pero kudos pa rin kay Michelle Dee sapagkat kahit papano nakaka-proud pa rin na pumasok siya sa top ten, di ba? Kahit papano, uh, we should be thankful pa rin na ang isang katulad niya na naging representative natin sa beauty pageant ay kahit sabihin na natin hindi man nakapasok, malamang hindi pa niya talaga oras, hindi pa time. Anyway, mayroon pa namang mga, mga ibang pagkakataon na sana ay sa kabila ng naging resulta ay tangkilikin pa rin natin, supportan pa rin siya sa susunod niyang tatahakin na landas uh, in terms of beauty pageant. Gandang-ganda sana, akala ko nga papasok siya sa top three, pero ganun talaga, eh wala tayong magagawa. Pinakamaganda lang natin gawin ay tanggapin kung ano man ang naging resulta at maluwag sa dibdib natin kahit papaano magpasalamat pa rin at maging proud pa rin tayo sa kanya dahil isang Pilipina na naman ang ang sumabak sa mga ganung pageant at hindi naman hindi man mataas ang naabot, kahit papano ay ginawa pa rin niya ang kanyang mga kaya. So congrats pa rin sa ating mga Pilipino na kung saan ay nakapasok pa rin sa top ten ang ating manok, ano. So hanggang dito na lamang mga kakwentuhan. Maraming maraming salamat hanggang sa susunod.